Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon sa iyong sektor, Aries, at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw mas maging sociable ka, mahilig kang makipagkonekta sa iyong mga kaibigan at mga kagrupo. Maganda rin ang iyong mga assessment sa araw na ito pagdating sa kung ano o kung sino ang mga tao na totoo sa iyo, kung sino rin ang mga hindi mo masyadong pinagkakatiwalaan. Sa araw na ito, maganda ang promises kasi ngayong araw masaya lang, maraming mga memories ngayon at mas maayos sa araw na ito ang daloy ng pananalapi. Ang pera ngayon ay okay naman sa karamihan sa mga Aries. Ang kung sino man ang merong mga problema ay mapagtagumpayan naman kung ano ang inyong pangangailangan. Ang pag-ibig sa araw na ito ang kailangang bantayan kasi merong iba na sa araw na ito madaling ma-misinterpret ng ibang tao. At ngayong araw, marami kang madiskubre sa iyong personal life, sa mga oportunidad na nakapalibot sa iyo. Mahilig ka na ibahagi sa ibang tao kung ano ang mga problema mo. Mahilig ka ring makipag-collaborate ngayong araw. At sa araw na ito, marami kang madiskubre, lalong-lalo na ang emosyon mo at marami kang mas maunawaan ngayong araw. Malakas ang impluwensya ng Mars at Neptune sa iyong sektor na nagdadala ng kapayapaan. Ang planetang Mars ang magdala sa iyo ng karagdagang aksyon kaya mas agresibo ka sa araw na ito. At ang enerhiya naman ngayon ng Neptune, ang enerhiya na magdulot sa iyo na magiging mas maganda ang iyong mga imahinasyon at ang iyong mga pangarap. At sa araw na ito, mas maging malalim rin ang iyong spirituality. At kailangan lang bantayan ngayong araw na hindi ka masobrahan sa iyong pag-iisip, lalong-lalo sa iyong mga plano. Dahil ang focus ng mga Aries sa araw na ito ay mapunta sa iyong seguridad at sa seguridad ng pamilya, lalong-lalo na sa mga pangangailangan. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 14, 21, 24 at 37. Ang malakas na impluwensya ngayon ng full moon ay papasok sa iyong sektor para sa iyong ambisyon at sa iyong mga pangmatagalang layunin. Lalong-lalo na ang mga bagay na gusto mo pang makamit in terms sa iyong career. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng malakas na connection sa kung ano talaga ang iyong purpose. At ngayong araw, meron ring mga tao na maaring maging hadlang ngayon sa iyong mga gagawin, lalong-lalo sa trabaho. Kaya bantayan ang mga ito, merong mga atensyon na hindi mo gusto. At sa araw na ito, maaari rin na ang iyong kasama sa trabaho ay nakatuon sa kung ano ang iyong mga ginagawa at nag-aantay na ikaw ay magkamali. Maging maingat sa araw na ito, Taurus, lalo pa na ngayong araw napakababa ng pasok ng pananalapi at ang pag-ibig naman ngayon sa iyong sektor ay hindi rin masyadong kagandahan. At sa araw na ito, ang full moon ay magdadala ng konting challenge. Maghahanap ka ngayon ng panahon kung saan ikaw ay makapagpahinga at makapag-relax. Medyo mabibigat ang mga aktibidad sa araw na ito kung saan ikaw ay mapaalalahanan kung ano ang iyong mga responsibilidad sa buhay. Ang malakas na impluwensya ng buwan ang gigising ngayon sa iyong mga emosyon, lalong-lalo na sa mga pangarap mo dati na nakabaon na o kaya isinantabi mo. At sa araw na ito, ang malakas na enerhiya rin ng buwan ang magbibigay sa iyo ng pangangailangan na ikaw ay kailangang pagbigyan ng atensyon ang iyong trabaho at ang iyong reputasyon. Maganda ang pakiramdam mo sa iyong performance sa araw na ito, pero wag mong sobrahan na i-push masyado ang iyong sarili sa mga pagsusumikap mo. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Mars na papasok naman sa iyong sektor kasama ang enerhiya ngayon ng Neptune. Kaya sa araw na ito, ikaw rin ay marami kang mga ideya, mas magiging charming ka pagdating na sa bandang hapon. At sa araw na ito, mas mabilis magtiwala ang mga Taurus sa ibang tao kaya kailangan maging maingat na hindi kayo maloko sa araw na ito. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 10, 14, 17, 39 at 43. Ang malakas na impluwensya ng full moon sa araw na ito, Gemini, ang magdulot sa iyo na mangangailangan ka ng adventure. Ang utak mo sa araw na ito ay lilipad-lipad papunta sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito rin, lalabas ka sa iyong comfort zone. Yayakapin mo sa araw na ito kung anuman ang bago at hindi ka takot ngayong araw dahil ang iyong interes ngayon ay mas maging malawak at magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili.
Sa araw na ito, ang pera ang kailangang bantayan kasi katamtaman lamang ang pasok nito. Kaya kailangan mong maging wise, maging strategic pagdating sa iyong mga bayarin at sa iyong mga gastusin. Pero sa araw na ito, swerte ang mga Gemini pagdating sa kanilang pag-ibig dahil mabigyan ninyo ngayon ng atensyon ang mga taong mahal ninyo at ang mga taong nagmamahal sa inyo. Ngayong araw, maganda ang mood ng mga Gemini. At ang full moon sa araw na ito, magdadala ito ng mga revelasyon. Kaya ang mga diskusyon ngayong araw ay magdala ng mga sikreto na mabuksan. At marami kang matutunan sa araw na ito. Marami ring mga Gemini ngayong araw gustong-gustong bumiyahe para matuto o kaya makapag-publish, lalo na yung mga Gemini na writers natin. At sa araw na ito, ang mga emosyon ng mga Gemini ay napaka-raw at napakatotoo. At sa araw na ito, hindi maiiwasan na ngayong araw mas ma-recognize mo, Gemini, kung sino rin ang mga taong totoo sa iyo. Ngayong araw, ang impluwensya ng buwan ang magdulot sa iyo na mas marami kang interes ngayon, mga bagong bagay, mga hobbies na dati hindi mo pa nagawa na magustuhan mo sa araw na ito. At ang focus kasi ay nasa iyong personal life ngayong araw. Mas maging inspirado ka, malaya mong maipahayag ang iyong sarili at pagdating na sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Mars at Neptune kung saan ikaw ay mapakalma pagdating sa mga aktibidad. Magiging mas matalas ang iyong instinct at mas maging practical ka pagdating sa iyong trabaho at sa iyong career, lalong-lalo na ang pagpili mo ng mga tao na binibigyan mo ng tiwala. Maganda ang araw na ito pagdating sa iyong trabaho kasi ngayong araw, mas protektado ng mga Gemini ang kanilang sarili at mas focus kayo sa inyong mga pangangailangan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 26, 38, 40 at 43. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng full moon sa iyong sektor Cancer at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw ay mas ma-recognize mo ang mga tao na palaging andyan kasama ka, ang mga tao na palagi na lang na sumusubaybay sa iyo. Ngayong araw ay mas maging grateful ka sa mga taong ito na nagbibigay sa iyo ng suporta. At ngayong araw rin, ma-recognize mo ang iyong pangangailangang pinansyal, lalong-lalo pagdating sa mga utang, sa mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin. At sa araw na ito, gagawa ka ng mga pagbabago, lalong-lalo na sa mga tao na nakadepende sa iyo, mga tao na palagi na lang umaasa sa iyo. At ngayong araw, magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan na maging independent. Ang focus ng mga Cancer sa araw na ito ay nasa mga positibong eksperyensya.
Dahil ngayong araw, mapagtuunan mo ng pansin ang iyong abilidad kaya mas magkaroon ka ng kagustuhan na sa iyong trabaho ay maging positibo ang mga resulta nito. At ngayong araw, mapagtuunan mo rin ng pansin ang pangangailangan ng pananalapi. At sa araw na ito, papasok rin ang malakas na impluwensya ng Mars at Neptune na magkaroon naman ng impluwensya pagdating sa iyong mga pangarap. Ekselente ang araw na ito para ikaw, Cancer, ay matuto lalo na sa mga bagong bagay na kailangan mong gawin para mas lalong pumasok ang pera sa iyo at sa iyong pamilya. Maganda ang mga inspirasyon mo ngayong araw, magaganda rin ang iyong mga diskusyon at pakikipag-usap sa ibang tao. At sa araw na ito, maraming mga tao ang magdala ng inspirasyon sa iyo. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 18, 27, 32 at 40. Maganda naman ang impluwensya ngayon ng full moon para sa mga Leo kasi ang focus ng mga Leo ngayong araw ay mapunta sa inyong partnerships. Ang atensyon na maibigay mo sa ibang tao ngayon ay malalim. At ang full moon, makatulong ito sa iyo na maliwanagan ka sa iyong mga relasyon. Kung dati hindi mo masyadong napapansin ang ibang bagay, sa araw na ito, mas mabilis ka na makapick up sa kung ano talaga ang intensyon ng ibang tao at kung ano ang kanilang mga ginagawa. Matalas ang iyong kutob sa araw na ito at ang mga koneksyon ngayon na romantic ay magkaroon ng mga bagong eksperyensya. At meron rin mga magagandang collaboration sa araw na ito pagdating sa negosyo at sa trabaho. At maganda ang support na makuha mo ngayon galing sa ibang tao. Mas maayos ang pananalapi sa araw na ito, Leo, kumpara kahapon. Pero ang pag-ibig ngayong araw kailangan bantayan kasi maraming mga tao ngayon na kapartner mo, mga kaibigan mo, malapit sa iyo, pero matampuhin. At yung ibang mga Leo naman ngayong araw, magigising ang inyong mga emosyon pagdating sa mga relasyon. Ang mga Leo na pagod na sa kanilang pag-aasawa o kaya pagod na sa kanilang mga boyfriend o girlfriend ay maaring sa araw na ito magkaroon ng malakas na kagustuhang lumabas sa isang relasyon dahil mataas ngayon ang tensyon. Pero magaganda ngayon ang learning experiences ng mga Leo. Marami kayong matutunan. Yung ibang mga Leo naman matutong makipagkompromiso dahil pagdating sa bandang hapon, mas mahanap ninyo ang balanse sa inyong oras at sa inyong mga prioridad.
At dahil malakas rin ang impluwensya ng Mars at Neptune sa iyong sektor ngayong araw, magaganda at napaka-successful ng mga activities ngayon ng mga Leo kasi maganda ang inyong imahinasyon, mas maging creative kayo at marami kayong maisip na bago, marami kayong madiskubre. At napakaganda ng iyong intuition kaya magaganda ang papasok na inspirasyon ngayon para sa iyo, Leo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 20, 28, 30, 38 at 40. Mas magiging aktibo naman ang mga Virgo sa araw na ito dahil ang full moon magdadala ito sa iyo ng oportunidad para ikaw, Virgo, ay maging best version ng iyong sarili ngayong araw. At mas pagbigyan mo ng panahon at atensyon ang iyong sarili, mapapansin mo sa araw na ito kung ano sa iyong pang-araw-araw na ginagawa ang kailangan ng improvement. At maganda rin sa araw na ito dahil ang mga Virgo ngayon magkaroon ng focus sa kanilang diet at sa kanilang ehersisyo. Maganda ang mga gagawin ng mga Virgo sa araw na ito dahil ang main theme sa araw na ito ay nasa self-improvement. Maayos rin ngayon ang pananalapi at ang pag-ibig ngayon ay napakaganda. Merong pag-uunawa sa isa't isa at ang pagkukulang ngayon ay maaring mapagbigyan ng ibang tao. Sa araw na ito, ang full moon ay magdadala ng tamang balanse pagdating sa iyong trabaho at sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. At ngayong araw rin, ikaw ay pagtuunan ng pansin ang pagiging organisado sa tahanan, sa mga aktibidad at sa iyong trabahuan. At kahit na merong mga tao ngayon sa iyong trabaho, Virgo, na magpairita sa iyo, ngayong araw magaganda ang pag-handle mo ng iyong emosyon dahil magkaroon ka ngayon ng magandang sense of understanding at mas maging malalim sa araw na ito ang iyong pag-unawa sa ibang tao. Ang malakas na impluwensya ng Mars at Neptune, magdadala ito ng karagdagang tapang sa iyo at magkaroon ka ng bagong interest ngayon. Magaganda ang mga relasyon kasi mas maunawain ang mga Virgo ngayong araw at magaling kayong umiwas sa stress, lalo na sa mga tao na medyo negatibo. At ngayong araw, maganda ang iyong pag-unawa sa mga sitwasyon, lalo kang maging practical ngayong araw. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 10, 22, 24 at 43.
Huwag nang makipagtalo sa araw na ito, Libra. Merong mga tao ngayon na matigas ang ulo at magdadala ng argumento. Pero dapat lang sa araw na ito, e-enjoy mo kung anuman ang mga aktibidad ngayon. Focus sa iyong passion dahil ang magandang enerhiya ngayon ng full moon, magdulot ito sa iyo ng liwanag sa mga bagay na dapat mong i-appreciate. At sa araw na ito, ma-embrace mo naman ang pag-ibig. Maganda ngayon ang pagmamahalan ng mga Libra. At yung mga nagkakaroon ng problema sa araw na ito, maayos rin naman ang mga ito. At ang pera naman ngayong araw ay mas maayos kumpara kahapon kasi sa araw na ito magaganda ang mga ideya ng mga Libra, merong papasok na mga magagandang ideya para sa negosyo. At sa araw na ito, napaka-aktibo ng mga Libra dahil ang taas-taas ng inyong energy. Magaganda ang mga revelasyon sa araw na ito pagdating sa iyong pag-ibig. Merong konting drama sa iyong social life. Baka yung ibang mga Libra magkaroon ng konting problema pagdating sa inyong social media o kaya sa reputasyon mo pagdating sa kung ano ang paniniwala sa iyo ng ibang tao. Pero ngayong araw ay ma-express mo ng malaya ang iyong sarili, magawa mo ang mga bagay na gusto mo at mas maging malalim ang mga atensyon ngayon na makuha mo galing sa ibang tao. Ngayong araw, positibo ang pakiramdam ng karamihan sa mga Libra. At malakas ang impluwensya ng Mars at Neptune sa araw na ito, kaya ngayong araw ang mga Libra hindi nagmamadali at maganda ang iyong intuition, kaya marami kang makitang mga magagandang oportunidad ngayon para sa iyo at mas maging maayos ngayon ang iyong mga layunin. Napakaganda ng iyong imahinasyon sa araw na ito at napaka-colorful ngayon ng mga relasyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 4, 12, 22, 28 at 37. Magiging klaro naman sa mga Scorpio sa araw na ito kung ano ang kanilang mga nararamdaman sa kanilang kapartner, sa tahanan, sa pamilya. At sa araw na ito, ang focus ay nasa inyong future. Ngayong araw, hahanapin ng mga Scorpio ang mga tao o kaya ang sitwasyon kung saan stable ang iyong pakiramdam na hindi ka mataranta. At magaganda ang mga oportunidad ngayong araw kasi mas maging malalim ang bonding mo kasama ang mga taong nagmamahal sa iyo, lalong-lalo na sa iyong pamilya. Merong mga konting drama ngayon pagdating sa pag-ibig, kaya hayaan mo na lang muna yung mga tao na medyo mataas ang kanilang emosyon. Huwag mong patulan ang mga ito o kaya huwag mong salubungin ang galit ng ibang tao. Ang pera sa araw na ito, Scorpio, kailangan mong bantayan kasi hindi masyadong mataas ang pasok ngayon ng pera.
At ang focus ngayon ng mga Scorpio ay mapunta sa tahanan at sa pamilya. Mahalaga na i-prioritize mo ang iyong mga responsibilidad, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho. At sa araw na ito, maganda naman ang pag-catch up mo sa kung ano na ang mga nagaganap ng mga pamilya mo o kaya mahal mo sa buhay. Ngayong araw rin ay mas maging creative ang utak ng mga Scorpio. Ang dami-dami mong maisip ngayong araw para mapalakas ang pasok ng iyong mapagkukunang pera. At sa araw na ito, ikaw rin ay diretso sa iyong mga aksyon at hindi ka paligoy-ligoy ngayong araw sa kung ano ang iyong nararamdaman. Mas prangka ngayong araw ang mga Scorpio. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 25, 28, 30 at 36. Ang focus naman ng mga Sagittarius ngayong araw ay nasa komunidad. Mas maganda ang iyong komunikasyon sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon para sa iyo na ang iyong mga pananalita ngayong araw ay mas klaro. At sa araw na ito, mahanap mo rin ang mga bagay na magpasaya sa iyo. At ngayong araw, diretso, prangka ang mga Sagittarius sa araw na ito, walang paligoy-ligoy pagdating sa kung ano ang gusto nila sa pag-ibig, gusto nila sa isang pagsasama. Sa araw na ito, napakaganda ng pag-ibig kasi mas maunawain ang mga Sagittarius ngayong araw, mas maramdaman mo rin sa araw na ito ang suporta at pag-unawa ng mga taong importante sa iyo. At yung ibang tao naman ngayong araw, kahit na medyo mataas ang ego, ay nakikinig pa rin naman sa kung ano ang sasabihin ng mga Sagittarius. Ang konting problema sa araw na ito ay nasa pera. Medyo mahirap ang pera ngayon at yung ibang mga Sagittarius pagdating sa trabaho ay At yung ibang mga Sagittarius pagdating sa trabaho, kailangan ng iba yung pasensya dahil maraming magulo ngayong araw, maraming mga revelasyon na maaring hindi mo magustuhan. Pero ang full moon rin ang magdala sa iyo na ang atensyon ngayon ay mapunta rin sa madalas mong iniiwasan, sa mga bagay na parang isinasantabi mo. At dahil malakas ang kapayapaang dala ng enerhiya ng Mars at Neptune ngayong araw, magiging matalas ang instinct ng mga Sagittarius, lalo na sa kung paano i-manage ang kanilang mga kasama sa trabaho. Marami kang madiskubre ngayong araw kasi mas mag-improve ang method at ang estratehiya ng mga Sagittarius sa araw na ito at magkaroon ka ng karagdagang lakas ng loob pagdating sa mga bagay na gusto mong baguhin sa buhay mo. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 19, 20, 35, 40 at 42.
Ang focus naman ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa pera at sa pangangailangan ng kanilang pamilya. At sa araw na ito, maging maingat lang na hindi masobrahan ang iyong pag-iisip kasi mabilis kang mapagod sa araw na ito at ang sobrang pag-iisip rin ay magdagdag ng stress at pressure sa buhay mo. Ngayong araw, magaganda naman ang iyong mga ideya, lalo na sa kung paano mo ma-stretch ang iyong pera. At sa araw na ito, maayos ang pag-ibig. Maraming mga tao ngayon ang handa na sumuporta at tumulong sa mga Capricorn. Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon na magdala naman sa iyo ng mga revelasyon pagdating sa iyong mga personal interest. At ito rin ang enerhiya na magdulot sa iyo na mailawan ka sa kung ano pa ang mga bagay na dapat mong gawan ng improvement, lalong-lalo na sa career mo, sa mga bayarin, sa pag-aari mo, at sa comfort at seguridad ng pamilya. Mas ma-recognize ng mga Capricorn sa araw na ito kung ano ang inyong mga nararamdaman at kung ano ang next step na kailangan mong gawin. At sa araw na ito, intense ang desire ngayon ng mga Capricorn na masigurong ligtas ang kanilang pamilya, masiguro na meron kayong madukot kung kayo ay merong mga pangangailangan para sa mga mahal ninyo. At sa araw na ito, kailangan ang pasensya kasi kahit na creative ngayon ang mga Capricorn, marami pa rin mga kasama sa trabaho ang magdala o kaya magsasabi ng kanilang mga puna. Kaya sa araw na ito, focus sa iyong pangangailangan, Capricorn. Focus lang muna sa mga gusto mong makamit at huwag masyadong indahin kung anuman ang mga pinagsasabi ng ibang tao. At sa araw na ito, ay maganda ang mood mo pero masira ito ng dahil sa ibang tao kaya huwag mong ibigay ang power na ito sa kanila. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 28, 34, 40 at 44. Ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Aquarius, ang magdala sa iyo sa spotlight ngayon. Maraming mga mata ang mag-focus sa iyo kung ano ang iyong mga ginagawa, ang ambisyon mo, aspiration mo sa buhay. At sa araw na ito, kailangan mo na i-push kung ano man ang iyong mga pangarap. Huwag kang mag-alinlangan ngayon sa iyong mga plano. Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon kung saan makita mo ng bukas kung ano man ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Marami kang realization sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong mga aksyon. At ngayong araw, marami ring mga revelasyon, mga sikreto O kaya magkaroon ka ng malalim na awareness ngayon sa kung anuman ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Maganda ang importansya ngayon ng full moon kasi ang mga Aquarius sa araw na ito ay mapagtuunan ng pansin ang mga bagay na madalas nilang ini-ignore, lalong-lalo na sa kanilang sariling pangangailangan. At sa araw na ito, mas maging maganda ang mga imahinasyon ng mga Aquarius kasi malakas ang impluwensya ngayon ng Mars at Neptune. At sa araw na ito, ma-enjoy mo naman ang iyong mga relasyon sa iyong pamilya, mag-improve ito, ang mga relasyon mo sa mga anak o kaya sa iyong mga kapatid. At sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon, ay mas maging relax, mas maging easygoing ang mga Aquarius. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 15, 27, 33 at 41. Mas makita naman ng mga Pisces sa araw na ito ang mga oportunidad para sa kanila na mag-grow. Ngayong araw, mas magkaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang mga Pisces at pakawalan ninyo ang bagahe na inyong binibitbit ng medyo matagal na. At itong mga bagaheng ito ay ang mga problema, mga bagay na hindi na nabigyan ng closure, na parang dinadala nyo pa rin ang inyong mga tampo. At sa araw na ito, pakawalan ninyo ang toxic na relasyon. Yung mga relasyon na hindi na kayo masaya, hindi na gumagana at hindi na nakakatulong sa iyong mag-grow ay maaring tuluyang talikuran ngayon ng mga Pisces. At sa araw na ito, ikaw ay mas hahanapin mo ang tamang balanse sa iyong trabaho at sa iyong personal life. At ang malakas na impluwensya ngayon ng full moon, magdala ito ng ilaw sa mga sikreto, sa mga bagay na pribado. At mas maging powerful ang pakiramdam ng mga Pisces pagdating na sa bandang hapon kasi mas maging matatag ang inyong mga emosyon, mas ma-enjoy na ninyo ang inspirasyon at ang mga bagay na inyong malalaman dahil sa mga diskusyon ngayong araw. Magiging maganda rin ang kombinasyon sa araw na ito kasi ang mga Pisces ngayong araw mas maging charming, mas maging kaakit-akit kayo sa ibang tao, pero maganda rin ang inyong leadership ngayong araw kaya mas maraming tao rin ang magkaroon ng tiwala sa iyo at kumpiyansa. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 5, 10, 17, 21, 27 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas.
Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.